At ngayong may mga paratang na gumagamit siya ng pinagbabawal na gamot, baka naman tayo makaladkad sa gera habang nasa impluwensya ng pinagbabawal na gamot ng presidente. So talaga ngayon po, mga partners, no, ang inaantay natin ay ang kasagutan ng presidente. Minsan lang siya nagsalita tungkol dito sa paratang na siya ay nagpupulburon. No? At ang sabi niya, "I will not dignify that with an answer." Pero alam nyo, bagamat hindi naman ito hukuman, ito'y court of public opinion, ano epekto? Ano yung importansya ng dokumento ni Maharlika? Well, unang-una, kino-corroborate yung sinabi ni Presidente Rodrigo Roa Duterte na meron nga siyang nakitang ebidensya galing sa PDEA na gumagamit ng pinagbabawal na droga ang ating presidente. So, ang kulang na lang, e ipakita itong dokumentong ito kay Presidente Duterte at ikumpirma ni Presidente Duterte kung ito nga yung dokumento na pinakita sa kanya ng PDEA. Pangalawa, eh kung meron kasing usok, may apoy, di ba? <laughs> Sinasabi nila, when there's smoke, there's fire. So ngayon, may mga decision kasi si Presidente na hindi ko maintindihan. For instance, itong pagpapalakadkad, yung pagkakaladkad sa atin sa giyera sa China, na since sa mulat mula sa panahon ng 1400, eh napakatindi naman ng ating pagkakaibigan. Bakit nagkakaroon ng ganitong hindi maintindihan na desisyon? Nasa tamang isipan ba ang ating presidente? At ngayong may mga paratang na gumagamit siya ng pinagbabawal na gamot, baka naman tayo makaladkad sa gera habang nasa impluwensya ng pinagbabawal na gamot ng presidente. Hindi ko sinasabi na yan nga po ang katotohanan. Pero nakasaad sa saligang batas na meron tayong karapatan sa impormasyon sa mga bagay-bagay na makaka-apekto sa ating pang-araw-araw na buhay. At siyempre, yung desisyon ng presidente na wala sa tamang isipan na po pwedeng magresulta sa gera at pagkamatay ng napakaraming Pilipino, yan po ay isang bagay na nakakaapekto sa ating pang-araw-araw na buhay. So I think the president has to come clean. Hindi po pwedeng ilihis ang issue kahit anong gawin niya na problema ang West Philippine Sea, eh yung gutom pa rin ng tao ang mararamdaman at ang malalaman talaga nila, ang tunay na problema ng taong bayan, yung kahirapan, yung pagtaas ng presyo ng bilihin, yung kakulangan ng trabaho at yung mababang mga sweldo, no? At in the end, wag naman sana na para makalimutan lang ang tunay na mga issue at kasama na nga yan, yung issue ng pulburon, eh kakaladkarin niya tayo lahat sa aberya.